Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, ano bang dahilan kung bakit si Alyssa Valdez ay ibinangko, hindi pinaglaro sa laban ng Creamline versus F2? Maraming haka-haka at maraming nalungkot kasi naghihintay sila na ipasok si Alyssa kasi nga F2 yung kalaban. Pero yakang-yaka naman ng mga kasama ni Alyssa. So tinanong si Coach Sherwin kung bakit ibinangko si Alyssa Valdez. Pero sabi niya parang teknik yan ng Creamline. At okay na okay daw si Alyssa Valdez. Pero may limit nga yung paglaro niya ngayon sa All-Filipino Conference. So hinahanda siguro nila si Alyssa sa finals, o diba? Kaya nga marami ang nagtataka, ito nga baka daw injured na naman daw si Phenom. Pero sabi nga ng coach, okay na okay daw si Alyssa Valdez. Alyssa Valdez is Alyssa Valdez, walang tatalo dyan. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Pero nag-enjoy naman si Phenom sa panunood sa kanyang mga kasama at happy siya na naipanalo nila ang laban versus F2. Hanggang sa muli.